Yun po ang ilan sa mga mag-aaral ng San Bartolome High School, naglilinis, nagpupunas ng mga mesa.
Kunti lang naman sira.
Okay po. Ma'am Sara, linis-linis po. Isa po sa mga parents din po at kanilang mga anak na mag-aaral ay naglilinis din ng classroom. Duremdes, anong masasabi mo sa Brigada Eskwela?
Okay naman po, medyo magulo lang po yung room, saka maalikabok lang.
Ah, okay. Ano pang gagawin mo sa brigada? Maglilinis ka ba o mag...
Maglilinis ko na yung room.
Ah, okay. Salamat, Miss Lyra Duremdes. Hindi, okay lang yun. Inaayos po nila ang kanilang upuan. Ibababa daw para for repairs. Sige, kuya, artista ka na. Linis-linis lang pag may time.